Hey guys! <laughs> So ayun po, na bago tayo magsimula sa video na ito, ay gusto ko lang po sabihin sa inyo na dinisable po ng YouTube yung comment section ko. Hindi ko po alam kung bakit. I mean, al- alam ko parang about sa minors, Camerlucia. Kung may alam po kayong paraan kung paano, ganito, ganyan, ay, you know, connect with me on my Twitter and Instagram. It's at Cleorine Peyt, and doon muna tayo mag-connectan habang finifigure out ko pa po ulit kung paano i-enable to. Pero gusto ko pa rin mag-upload ng vlog for this week. So I hope you enjoy, guys. Love you. <laughs> So, what's up sa inyong lahat? Na-miss ko mag-vlog. Oh my gosh! So, ngayon, ang gagawin natin sa video na ito ay isang video idea na <laughs> wala pang nakakagawa. Grabe! Pero syempre, joke lang yun. Dahil ngayon, ang gagawin natin, at kung nakikita nyo naman sa title, ay mag-o-open tayo ng isang Lazada Mystery Box po. So, wait lang. Ito na yun. Ito na siya. Tignan mo lang. Ito na po yung um, mystery box natin from Lazada. And I bought this for three hundred pesos. Pero nung kasama yung, uh, tawag doon, yung shipping fee ay three hundred fifty pesos all in all. So, ayan, hindi naman po siya mystery box. Mystery plastic po siya, <laughs> gano'n. Ang funny ba na? <laughs> Hindi. Pero ayun na nga, wala nang paligoy-ligoy pa. Ay, tara, buksan na po natin, ano? Dahil na-excite na rin ako. At alam niyo guys, tignan niyo, naka-ipit-ipit ako ganyan. Alam ko, first time ko lang yata mag-ipit sa video. Na, I mean, naka-sit down video, ganon. So, ayan, pagkabukas nyo po, ay may isa pa ulit na plastic siya. Ayan, hindi, ito na. Oh my gosh, ito na. Ito na, ito na. <laughs> Ang una po na narito ay ito. So, ano to? Beauty Talk Skincare Product. So, skincare. Ano to? Ayun! Sabon. Gluta. Glu... Hala! Gluta. Char! Pero nabasa ko kasi, actually, correct me if I'm wrong, pero yung gluta, parang lalo na yung mga tinitake na medicine, nililinis niya yung sistema dyan sa katawan mo, tapos parang side effect na lang yung pumuputi ka. Okay, correct me if I'm wrong. I'm very sorry for spreading fake news. Char, fake news one half. So, ang una nating produkto, no? Gluta Collagen Soap. Wow! So, gusto niya akong paputain. Paput Paputiin! <laughs> Next! Ay, ito! Uy, ba't ganito? Puro whitening cream. Ayan siya. Baka pang kilikili to. Kasi may kilikili si ate girl na sobrang puti dito. Oh! three days whitening active white powerful antioxidants energize. Ah, pang armpits, underarm skin, after clean. Ah, so pampaputi ulit. Whitening product siya ulit. Please, ano naman may maganda? Baka naman lahat to puro whitening. Hindi, positive tayo. Kailangan positive tayo, di ba? Kailangan, kailangan guys, positibo tayo sa buhay. Ano?
Yes, positibo lang, positibo. Stay positive, guys. I mean, huwag muna tayong mag-overthink hanggat hindi pa natin nalalaman, hanggat hindi pa natin sinusubukan buksan ang mga packaging, ang mga packaging, ang mga produkto. Next, ito! Ano to? Ano to? Glutamansi. Ay, pwede. Glut, ayoko na buksan, guys, kasi parang ano na siya, sabon na siya mismo agad dito. Ayan no, glutamansi with baking soda. Ah, alam nyo, feeling ko, ipapamigay ko lang din lahat ng to. I mean, sa mga kaibigan ng nanay ko. Kasi puro gluta. Ano ko, dealer na ba ako ng gluta? Hindi po. Bakit puro gluta? Glutamansi. Gluta na may kalamansi. Malam kaya nga. Glutamansi. Hmm, positive. <laughs> Ah, uh, uy. Uy! Mukhang okay. Uy, sabi ko sa inyo, dapat positibo lang tayo sa buhay eh. Tad! Ay, joke, epic fail. Joke, wait lang. Tada! Rejuvenating Facial Set. Blue Kojic. Kojic. Ang meron sa kanya ay Rejuvenating Toner, Sunblock and Collagen Cream, Bleaching Cream, and Blue Kojic Soap. Siguro ang gusto ko lang dito is yung sunblock. Kasi sunblock, it's for, ano, it's a must talaga. Pero di ba Hello Skin? Ano yun? Happy Skin. Anong pinagkaiba ng dalawang yun? Siyempre, yung isa hello, yung isa happy. Hello happy, hello happy. Sunblock and Collagen Cream. Ayan yung itsura niya, mga beshi wap. Ito, toner. Ano ba yung rejuvenating? Ano sabihin ng rejuvenating, guys? Merriam-Webster. Alam niyo, guys, sobrang ano, sobrang ganda na may parang dictionary kayo sa inyong cellphone. Kahit Merriam-Webster lang, para ito, flashlight ko. Kung may hindi kayo alam na salita, tamang search lang, ganon. Ito, rejuvenate! Yes, Akads one oh one. Oh, rejuvenate! To make young or youthful again. Back with the lighting. <laughs> So, ayan po, rejuvenating toner. So, pampabata. So, may ibabata pa po ba ako, no? Ang ganda ng age na to. Alam niyo, yung teenage years. Sobrang, hmm, special. And last po ay itong Blue Kojic Soap. Ayan. Hindi na ako mag-mystery box again. Wow, best drama. Charot. Pero ayun lang naman, guys, ang mga nakuha ko sa mystery plastic na ito. Puro pampaputi. Ano ba? Actually, guys, worth it naman kasi three hundred pesos lang. Tas, ang dami na. Kasi tinan nyo to, isang buong pack ng sabon. Puro sabon nga. Ganyan. Actually, maganda naman. Pero, gluta. Hmm.
Anong gagawin? Char! Nalungkot ng bonggang-bongga. Ah, o sige na guys. Thank you so much for watching! And I hope you enjoyed watching this video. If you want more mystery boxes, opening, camera look, ganito, ganyan, sige, i-comment nyo lang below. And of course, don't forget to follow me on my social media accounts. It's ah, Cleorine Peyt. Goodbye guys, and see you in my next video. Video. See you in my next video. Bye-bye! <laughs> So guys, in-order ko tong cheesy Baluan Ilocos Empanada. Ito yung favorite ko talaga kasi syempre, you know, no, may cheese. And you can get it for only eighty pesos. As in, fifty-nine pesos yung special. Tapos, eighty pesos yung cheese. Ito yung new yan. Sobrang sulit. I swear, like, girl, pangalawa ko na to. Talaga. Yung cheese, oh. Sarap. It's two o'clock in the morning. Like, <laughs>
Ganyan. Ta tama ba? Hi! What's up sa inyong lahat?
So, what's up guys? Ngayon, nandito kami sa San Beda. Malamang, nasa school kami. And, gumagawa kami ng thesis. Okay? Like, hindi thesis. Yung commercial ng thesis yung ginagawa namin ngayon.
Ay, Pete, Pete, manahimik ka, Pete, ha? Manahimik ka, ha?
We, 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 we. We. Wow! <laughs> Ginagawa, ginagawa.